Hey, what's up? Good morning. Dahil wala na akong maisip na content, ito na lang ha. Samahan niyo ako sa aking gagawin. Maglalagay tayo ng icing. Icing sa ibabaw. O, yan, o, diba? Uy, parang wala nang laman. Dapat pala inaalog. Marami pa ito eh. Ayan. Ice cream. <laughs> Parang meron na rin akong buhok. O, diba? Yan lang naman yung inano ko. Ayan. Yung bato ko pala. <laughs> Ayan. Sayang. Yan, ganyan lang. Tapos, ganare. Naku, luma na yata ang aking. Sana natalab pa ang aking razor. Ang aking. Ganyan lang yan, oh. Unahin din sa gitna, oh. Ooh, wee. O, diba? Para mas smooth. I remember what you did. I say, hey, hey. You know exactly how to touch. So did I do. Alam nyo ba, yung mga kalbo, may advantage yan at disadvantage. Disadvantage niyan, pag mainit, direkta sa ulo mo yung init. Kailangan mo magsombrero. O kaya mag-bonnet, o kaya kung ano mang pantakip sa ulo. Ang advantage naman naming mga kalbo, wala kaming kuto. Di ba? Hindi na rin namin kailangan ang shampoo. Hindi na rin namin problema ang paghahanap kung nasaan ang suklay, kung saan nakalagay ang suklay. Kasi iyon ang pinakaisang problema sa loob ng bahay. Naghahanapan lagi ng suklay. Ako, hindi nila ako pwedeng tanungin kung nasaan ang suklay. Tanungin nila ako, sige, makakarinig sila sa akin ng masarap-sarap. Yan. Ayusin lang natin ang aking white hair. Ang dami yata na nilagay ko. <laughs> Para lang ako naligo. Wait lang. I remember what you did. Nandito ako sa ano, sa banyo. Ayun lang, hindi ko makita lahat kung naahit ko na ba yung sabay ano na lang to, pagkatapos hindi maliligo na. Okay? O yan, o di ba? Sana naman nag-e-enjoy kayo sa panonood sa akin, ano? <laughs> Kahit magsawa kayo sa pagmumukha ko.
Oh, pwede na siguro to. Kunting banlaw na lang. May buhok pa naman niya, kaso tinanggal ko na para hindi kasi sabay-sabay ang tubo. Hindi ko alam kung paano naubos yan. Kasi one day, isang araw, na nagpagupit ako, ganun na lang, nakita ko ang taas na ng hairline ko. O siya, sige na. Bye-bye. Thank you for watching.